Yung napakarami niyang ganito, oh. Tapos yan ang pa isa, oh. Ganon din ang laman niyan. Siguradong ano naman to, mababakbak lang. Ay, naku po. Loling. Dami naka ano. Timberland. Iba-iba pang size niyan. May 6.5, may 8, may 7.5. Pero isa lang may-ari niyan. Kasi mayroong ano, depende kasi sa klase niya. Mayroon kasi minsan ano pang winter kasi yan eh. Ayan. Ayan. Ah, ito palang isa, nasa box. Inano yan? Ibabalik yan kasi ano, sobrang liit.